Ayon kay Coach Tim Cone, kaya nilang i-depensa ang titulo dito sa Commissioner's Cup. Ang tanong, papaano sila makakapasok na may dalang twice to beat advantage dito sa kasalukuyang Commissioners? Talakayin po natin yan. James Carlos Yap magre-retiro dito sa kupunan ng Magnolia Hotshot. Paano? Pag-usapan din po natin yan matapos mong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga video. Mga shooters, eto nga po ayon kay Coach Tim Cone, kaya nilang i-defense ang kanilang titulo kung healthy ang kanilang mga player. Pero punta muna tayo dito kay James Carlos Yap. Gusto ngang magretiro ni James Carlos Yap dito sa kupunan kung saan yan ang unang pinaglaruan niya dito sa PBA. At yan ang kupunan na nagbigay sa kanya ng maraming kampyonato at ng pagiging PBA MVP. Diba? So napakasarap nun mga shooters. Doon ka magtatapos. Eh, hopefully, pagbigyan siya ng Magnolia Hotshot dahil etong kasalukuyang rain or shine contract ni James Yap, no, isang conference lang po yan. After po nitong conference na to, pwede na siya free agent, pwede siyang kunin ng Magnolia, no, bilang respeto at na pasasalamat para sa akin. Bigyan nila ng importansya yung nagbigay sa kanila ng ilang kampyonato at Grand Slam pa, mga shooters, ang naibigay ng isang James Carlos Yap. Eh, ano ba naman yung mabigat ba yung isabit mo yung jersey, gustong magretiro ng isang James Carlos Yap dyan sa iyong kupunan, 'di ba? Na binigyan ka naman ng napakaraming kampyonato at nabigyan ka pa ng Grand Slam. Ito nga ang kapalit dati ni James Carlos Yap dyan sa Rain or Shine Elasto Painters. Nagmula sa Rain or Shine, Foley papunta naman dito sa Magnolia at James Carlos Yap papunta ng Rain or Shine Elasto Painters. Ngayon, sa kasalukuyan mga shooters, angat talaga yung laro ni Paul Lee dito kay James Yap dahil hanggang ngayon si Paul Lee ay talagang napapakinabangan pa ng Magnolia Hotshot dahil nakita naman natin medyo malayo-layo yung age gap ng dalawa, no? Pero parehas Warriors yan, 'di ba mga shooters? Dahil galing ng UE, parehas si Paul Lee at si James Carlos Yap. So yun lang yung sa atin dito dahil maganda rin naman tinatakbo ng Rain or Shine Elasto Painters sa kasalukuyang konferensya dahil nakatatlong sunod sila na panalo kasama yung kanilang import na si Treadwell mga shooters, no? And hopefully mapagbigyan talaga si James Yap na makapaglarong muli dito sa kupunan ng Magnolia Hotshot. Ano nga ba ang tsansa ng Barangay Ginebra San Miguel na depensahan yung kanilang titulo dito sa December 22? Makakatapat nga ng Barangay Ginebra etong Meralco Bolts mga shooters na mabigat din ang hamon, ano, dahil number 2 ito sa kasalukuyan. Ayon kay Coach Tim Cone, ha, mga shooters, kaya nilang depensahan ang kanilang titulo basta healthy ang mga manlalaro ng Barangay Ginebra. Eh, ito nga si Scotty Thompson, may injury pa, di ba?
So wala pa rin si Justin Brownlee dito. Etong si Tony Bishop ang bitbit na nagdidepensa ang Barangay Ginebra San Miguel para depensahan yung kanilang titulo. Ang tanong dito, this coming December 22, kaya man ni Tony Bishop talunin ang dati niyang kupunan na Meralco Bolts? Yun yung katanungan dyan, mga shooters, di ba? So hopefully, siyempre malusutan ni Tony Bishop kasama, no, ng kanyang bagong kupunan na Barangay Ginebra San Miguel. At hopefully makapaglaro na yung Scottie Thompson para naman dito sa Barangay Ginebra, eh gumanda, no, yung kanilang standing at magkaroon sila ng tsansang makapasok, no, ng hindi mahirap dito sa Commissioner's Cup nang mayroong bit-bit na twice to beat advantage. December 25, kalaban nila Talk and Text. <laughs> So mabigat, ano, mga shooters, dahil magkasunod, kalaban nila yung sister team na Talk and Text Tropang Giga. Mauuna sa December 22, this coming Friday, itong Meralco, at itong December 25, Talk and Text Tropang Giga. Nakasalukuyan ay naghahabol din ng team standing. So, ano nga ba asahan ng Barangay Ginebra? Kakayanin nga ba nila etong mga susunod na laban nila? Papaano nila ipapasok itong kanilang kupunan na may bit-bit na twice to beat advantage? Medyo madugo, mga shooters, pero maganda rin naman kahit hindi siguro sila makakuha ng twice to beat advantage. Nandun sila sa 5 to 6, 7 in, 5 to 6, no? Kasi magkakaroon naman yon ng best of 3. So pwede na rin siguro, mga shooters, may chance silang makapasok. Basta ang mahalaga rito, no, maipanalo nila yung best of 3 pagdating ng quarterfinals. Yun yung mahalaga doon, mga shooters. Etong Talk and Text Tropang Giga, hindi naman yan katulad ng Blackwater na kayang-kaya lang talunin ng Barangay Ginebra San Miguel. Susunod nga mga kalaban ng Barangay Ginebra sa January 7, itong Northport Batang Pier na maganda rin ang ipinapakita. Kasalukuyan, number 3 sila sa standing. Etong si Arvin Tolentino na napakaganda ng deliver ngayon this conference, no? Noong nakaraan, eto magkakasunod, no? Best player of the week etong si Arvin Tolentino. So napakaganda nga po ng ipinapakita ni Arvin Tolentino. Basta healthy tong batang to, malaki ang mararating na to dito sa PBA. At eto, para sa akin, kailangan yan ang kailangan ng Gilas. Kasi once na uminit yung shooting ni Arvin Tolentino sa outside, napakaganda po na nagiging performance ng kanyang kupunan. NLEX ang huling makakalaban ng ating Barangay Ginebra San Miguel this coming January 13, 2024. NLEX na kasalukuyan ay nasa pinakahuli ng standing ng PBA. Hindi naman pinakahuli actually, mga shooters. Medyo pumapalag-palag pa sila doon sa number 8, number 7. Pwede pang pumalag itong NLEX Road Warriors. No, and hopefully, lahat po itong laban ng Barangay Ginebra na apat sa December 22 against Meralco, December 25, TNT, Northport January 7 and NLEX sa January 13 ay makuha nila lahat ang panalo nang makapasok sila at malaki ang chance nila makapasok sa quarterfinals na may bitbit na twice to beat advantage. Sana magawa ni Tony Bishop at nila Maverick Ahanmisi etong mga susunod na laban nila Christian Standhardinger para sa Barangay Ginebra San Miguel matapos sila magkaroon ng outreach program, no, diyan sa Tondo nung mga nakaraang araw. Nagpahinga nga ang Barangay Ginebra para diyan sa programang yan ng San Miguel Corporation, mga shooters. And hopefully mag-boost sa kanila ng energy yung nangyari dito sa Tondo na outreach program ng Barangay Ginebra San Miguel. Kaya naman mga shooters, nagpahinga sila sa practice and hopefully, no, ma-relax yung mind nila para sa pagdating ng December 22 kontra Meralco ay maikuha nila yung panalo dito sa Meralco at ma-straight nila yung apat na natitira nilang laro para naman malaki yung chance nila makakuha ng twice to beat advantage. Pag-usapan po natin yan. Marami pong salamat sa inyo panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn.